Nakikita ba ninyo ang nakikita ko? Yung nakita natin, nasagap natin sa camera. Yan, ito ang tinatawag na trawl. Trawl ang tinatawag dito sa Bisaya namin guys. Kasi itong trawl, ginagawa ito ng mga karamihan dito sa dalampasigan ng dagat, yung nakatira dito. Ginagawa nila ito dahil ito ang panghuli ng similya o seedling ng bangus. Tinatawag na bangus. Ang trawl po na ito ay humuli ng mga similya ng bangus. Kasi yung dagat natin guys, mayroon ding mga bangus na pag-alagala sa dagat. Yung bangus na nasa dagat. Mangingitlog sila, tapos yung mga itlog, every season lang po ito. Mawala rin sila sa mga ilang buwan. Kaya kanya lang namang iligpit itong kanilang mga net. Ang ginagamit po nito guys ay puro lang kawayan. Mga tinatawag na bamboo. Ang ginagamit na net, yung parang ginagawa ng moskitero. Yan. Ito ang porma ng trawl. Sasabihin ko pala sa inyo guys, yung similya ng bangus, halos mata lang ang makikita. Mga para siyang kasing laki siya ng sinulid guys. Mga ang haba siguro niya parang mga 1 cm, 1.5 cm. Ang kanyang laki ay maliit lang, parang sinulid. Mayroon ding bumibili, yung mga may-ari ng fish pan, yung mga malapit dito, karamihan nandun sa Cebu, sa ibang-ibang lugar din. Binibili po ito isang 25 centavos bawat isa. Bali 250 per 1 K.
Pero ito guys, yung mga member nito ngayon, mga membro ng mga trollers group ay gi-organize na po ito para sila po ay makapakinabang din sa mga programa sa ating government, tulad ng DOLE, dahil ito po ang kanilang hanap buhay dito, mag-troll at saka manginhas. Yan. From Dumaguete City. Yan guys.